Gusto mo rin bang maging sikat na vlogger na entrepreneur para libre marketing na yung iyong mga negosyo at makabuo ka ng community at magkaroon ng brand yung pangalan mo at yung inyong mga negosyo? Pwes eto na, ilalabas ko na yung ating bagong programa na kung saan tuturuan ko kayong maging content creator na malupit. At gagawin ko to kasi karamihan ng mga problema nyo mga kasosyo, eh hindi na dun sa malupit na product. Ang problema nyo na kung paano malupit nyong ima-marketing yan. At lahat ng sagot doon ay patungkol sa mag-original content kayo o gumawa kayo ng sarili nyong content. Kaso, gaya ng nakikita ko, hirap na hirap kayo doon at hindi kayo makausad kasi nga hindi kayo makapag-original content. Pwes ngayon, tuturuan ko na kayo mga kasosyo. Ang bagong programa natin na to ay tatawagin nating KMCC. KMCC Program or yan siya pagbuo. Kasosyong Malupit Content Creation Program or KMCC. Kung gusto niyo turuan ko kayo paano mag-vlog ang isang entrepreneur, kahit sobrang busy tayo, ito ang programang iyon. Sa programang to mga kasosyo, matututo kayo paano maging vlogger tulad ni Arvin Orubia at makagenerate kayo ng libreng marketing para sa inyong mga negosyo at para masuportahan ang inyong mga life mission. Isang buwan ko kayong tuturuan kung paano mag-content mga kasosyo. Araw-araw ko kayong tuturuan para maituro ko sa inyo yung diskarte ko kung paanong kahit busy ako sa aming mga negosyo, eh nakakapag-content pa rin ako ng mga quality content nang walang kahirap-hirap. Sasabihin ko na sa inyo yung mga sikreto ko. So sa loob na isang buwan, tuturuan ko kayo kung paano din kayo sisikat at magkaroon ng tsansa na kumita rin kayo personal ng 100,000 plus monthly sa paggawa ng mga content. Dahil syempre, sikat na kayo eh. So ito yung outline na binuo ko about sa Kasosyong Malupit Content Creation Program. Ayan o, haba niyan. Ito yung buong programa natin. Kaya isang buwan ko kayong tuturuan kasi sobrang dami na ito. Lahat ng natutunan ko for the last 7 years kung pagko-content, pagvo-vlog, ilalatag ko sa inyo. Ayan o, dami niya no? Oh, kita nyo ba? Lahat yan, tuturo ko sa inyo. At yung kabuuan ng KMCC system. Etong KMC system, ito yung diskarte ko personal at alam kong pag ginamit nyo rin kahit busy kayo negosyante, may libre na kayong marketing sa inyong mga negosyo, di na kayo maubusan ng benta, masisikat ang pangalan nyo at yung positive influence na kailangan ko sa inyo ay makakatulong na yan sa propagation palalo ng ating mission dito sa Kasosyong Malupit Group. Ayan o, haba niya no? So ano yung mga matututunan nyo dito sa programa na to? For 1 month, natuturuan ko kayo araw-araw. Una, about sa mindset. Paano mo mahanap yung vlogging format para sa'yo? Paano hanapin yung platform na para sa'yo? YouTube ka ba? TikTok ka ba? O Facebook? Paano magbebenepisyo ang iyong negosyo pag sikat ka na? At kung paanong hindi habulin ang views, bagkus habulin ang lalim ng inyong mensahe. Turo ko rin sa inyo kung anong dapat isuot at paano pag-combine ng inyong business vlogs at ang inyong personal vlogs. Didiskubrihin din natin kung ano yung dahilan nyo kung bakit gusto nyo sumikat. Kasi mahalaga yon. Anong kaugnayan ng content creation na tatrabahuin nyo na mag-original content kayo, mag-vlog kayo, sa kinalaman sa inyong personal na pangarap. Didiscuss ko rin sa inyo yung iba't ibang klase ng content creator.
At kung paano i-reverse engineer yung mga technique ng ibang mga content creator. Papaliwanag ko sa inyo ang pinagkaiba ng evergreen na mga content at yung mga viral at anong maganda sa pangit. Dahil yan yung diskarte ko kung bakit hindi na ako halos nag-upload ngayon pero tuloy-tuloy pa rin yung mga content kong namamayagpag. Bakit isang buwan etong turuan na to? Kasi hindi mababago ang behavior nyo kung isang araw lang o isang oras ko lang kayong tuturuan o 3 days, 5 days, hindi mababago yun. Hindi kayo maging malupit na content creator nun. Dapat isang buwan para mabago yung behavior nyo talaga mga kasosyo. Dahil ako nung nagsisimula ako, isang buwan ko ding pinagtrabahuhan yan. Sabihin ko sa inyo yung technique ko. Yung mindset ng artist kasi bilang vlogger, bilang content creator, ano ka na eh, creative na yung trabaho mo dito eh. Kaya may tamang diskarte dyan. Papaliwanag ko rin sa inyo yung buong content creation business model. Actually, isa tong licensing business model mga kasosyo. Di ba? Sa level 2 natin, licensing business model yung unang-una. Kasi licensing business model ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng business model mga kasosyo. Papaliwanag ko sa inyo yan kung bakit pinupush ko kayong maggawa ng original content at maging content creator din o vlogger. Didiscuss ko sa inyo yung the new upside down entrepreneurship. Bumaliktad na kasi yung diskarte ngayon kung paano maging negosyante. Didiscuss ko sa inyo yan. Dapat nyo maunawaan to para seryosohin nyo yung pagko-content. Although yung karamihan sa inyo, sinusubukan namang maging content creator pero hindi pa rin talaga gumagana. Kaya itong programa ko na to, lalatag ko sa inyo lahat ng technique para gumana na yung effort nyo. Yung mindset din na every video is not for you. Tuturo ko sa inyo yan. Sa programa rin na to, didiscuss ko sa inyo yung mga software tools na kailangan. Paano mag-edit, about sa Adobe Premiere, about sa ibang mga mobile app editing software, about sa mga sekretong software na gamit ko tulad ng TimeBee, Zero Pro, at paano at ano-anong mga AI tools o mga artificial intelligence na mga tools na magagamit na ng mga content creator ngayon na ilalatag ko sa inyo kung paano nyo magagamit mga kasosyo. Na kahit hindi kayo magaling mag-edit o hindi kayo magaling na cameraman, may output kayo maganda. Pati Photoshop, basic Photoshop o mga paggawa ng thumbnails, tuturo ko rin sa inyo yan. About sa mga basics, about camera basics, microphone basic, at basic lighting, tuturo ko rin sa inyo yan mga kasosyo. Eto, kailangan ko itong maituro sa inyo kasi ito yung kalaban nyo, alam ko eh. Pagiging mahiyain. Paano matalo ang pagiging mahiyain nyo mga kasosyo? Tuturo ko sa inyo yan. Pag sikat na kayo kung paano nyo i-monetize yung inyong kasikatan o paano kayo kikita ng pera sa inyong mga content, tuturo ko rin sa inyo yan mga kasosyo. About sa sponsorship 101, makikita nyo naman sa mga vlog ko, di ba may mga sponsor sa gitna. About sa mga merch, paano mag-generate ng cash sa pagbebenta ng merch para sa inyong mga manonood. Paano kumita sa paggawa ng event. O basta everything sa pagkita ng pera sa paggawa nyo ng content. So na-advertise nyo na yung mga negosyo nyo, yung mga pinaniniwalaan nyo, sumikat na kayo, plus kikita pa kayo ng pera sa paggawa ng content. Tuturo ko sa inyo yung mga diskarte.
Kaparte nito yung about sa branding. Paano maging brand? Paano maging brand ang iyong pangalan o iyong negosyo? Paano magkwento ng sarili mong kwento para tumatak ang kwento mo sa iba? Tuturo ko rin yan. Tulad ng pagkakilanlan nyo sa akin, di ba alam nyo kwento ko mga kasosyo? May diskarte dyan, hindi yan tsambahan. At tuturo ko rin sa inyo ang kapangyarihan ng community. Makabuo kayo ng sarili nyong community na paglilingkuran nyo. At kung papaano. Bakit nyo kailangan gumawa ng community? Paano makabuo ng community o mga fans nyo o followers? Paano magamit ang power ng live para tuloy-tuloy yung pagkakilanlan nyo ng inyong mga followers? Yung diskarte rin sa Zoom meeting, tulad ng ina-apply ko, ginagamit ko kasi lahat ng tinuturo ko sa inyo dito ay ginagawa ko talaga kaya effective. Paano gumamit ng Zoom meeting para ma-engage ang inyong mga manonood. Tuturo ko rin ay ang about sa Filmmaking 101 kasi malaking elemento to. For 7 years, pinag-aralan ko ng malalim tong filmmaking. Ano ang story, how to shoot, how to script your content. Yan, tuturo ko sa inyo yan. Hindi na kayo mag-uubos ng 7 taon tulad ng pinagdaanan ko. 7 years akong nag-ubos ng panahon para ma-figure out ang pagko-content. Ngayon, ito na yung KMC system. Itong Kasosyong Malupit Content Creation System natin. Ito na yung diskarteng ilalatag ko sa inyo. Ito how to start. May diskarte dyan. How to get ideas content daily. Lalatag ko sa inyo yan. How to maintain being famous even you're busy. Kasi busy tayo mga kasosyo, di ba? Mga negosyante. Tuturo ko sa inyo yung the derivative strategy. Paano hindi ka maubusan ng content. At tuturo ko rin sa inyo yung personal content to business content to personal content again. May diskarte dyan mga kasosyo. Yung magic ng isang condenser microphone, isisiwalat ko na sa inyo. Etong microphone na gamit ko, papansin nyo, solid dyan, di ba? May hiwaga yan, hindi yan basta-basta. Tuturo ko rin sa inyo yung aking vlogging outline technique at yung pag-uutak na always be selling technique sa pagbablog. Paano maging kayo lang at yung importansya kung paano nyo bubuin yung home base office nyo, setup na mahalaga. Tulad nito, may setup. Tuturo ko sa inyo rin yan. Bakit mahalaga yon? At may sikreto akong malupit, itong shoot, drop, and forget technique. Where is the free editor? Kahit di kayo mag-edit, may libreng editor somewhere dyan. Didiscuss ko sa inyo yan. Ang technique na shoot, drop, and forget technique. Oo, wala pa sa Google niyan. Tayo pa lang may mga ganyan mga kasosyo. Wala pa nakakadiskubre ng mga technique na yan na para talaga sa mga content creator na mga busy negosyante. Ito pa, how to daily upload with sense. Kasi pwede kang mag-daily upload pero walang kwenta. Dito sa tuturo ko sa inyo, kaya nyo mag-daily upload ha, pero may sense pa rin yung mga i-upload nyo. May diskarte dyan. Paano maging sustainable, no? Kahit 7 years na ako nagko-content, nakakapag-upload pa rin ako. Paano maging sustainable yung ating pagko-content? Tuturo ko rin sa inyo yan. Ito yung malupit sa ating KMCC program. Ito ang output. Ito, 20 video goal plus 80 video goal equals hindi 100 video, kung hindi 500 videos. Ah, lupit no? Gagawa tayo ng 20 video at saka 80 video, bawat isa sa inyo gagawa niyan, pero ang output, 500 videos. Ah, lupit no, di ba? Eh, pasok kayo dito sa programa na to. Sa program din na to, meron kayong GC kada batch kasi per batch ang tuturuan ko. Ang unang batch, etong parating na March, March 2024. Next batch, April, May, June, July, hanggang kayanin ko o hindi ako mabisi. Basta hanggat kaya ko, tututukan ko kayo kasi kailangan dumami ang mga malulupit na content creator na mga kasosyo. Kasi marami ng content creator na walang kasusta-sustansya o mga negative ang mga nilalabas sa mundo. So dapat mabago natin yun o mas dumami tayong mga mabubuting mga content creator na mga negosyante. Tuturo ko rin sa inyo paano maging future ready yung inyong mga video. Kahit sinut nyo ngayon, sa next year, next next year, eh magagamit nyo pa rin. Hindi kayo maubusan ng content. Ito, malupit din to. The double cellphone technique. Tuturo ko sa inyo yung diskarte dyan. Wala sa Google din yan. At etong constraint natin. Sa isang araw, 1 hour lang kayo magsushoot, walang cut, paano mai-edit ng automatic, at gamit ang the two camera technique. At kung paano nyo mai-implement yung drop and forget system. Yung mga pitfalls sa pagko-content, share ko rin sa inyo. Tulad ng paano hindi ma-burnout, tulad ng hindi nyo makompare yung sarili nyo sa iba kasi nakaka-bad trip yon. At anong gagawin nyo pag sikat na kayo? Paano hindi sobrang manggaya kayo ng iba? At paano maging future ready rin tayo sa mga bagong paparating ng mga social media apps? At syempre, pinakamahalaga sa lahat, how to deal haters. Kailangan natin maintindihan yan kasi yan ang kalaban ng mga content creator. Mga bonus perks pag nag-avail kayo ng program na to mga kasosyo, ay 1 month nyo akong makakasama. Araw-araw tayo magkakasama. Tuturuan ko kayo araw-araw hanggang mabago yung kulot ng utak nyo at maging content creator kayong malupit. At mapapaliwanag ko rin sa inyo yung level 3 na sinasabi ko. Masusulyapan nyo ano ba yung level 3 at anong kaugnayan ng pagiging sikat na vlogger sa pag-execute natin sa level 3. At after class natin everyday, after ko kayo turuan about content creation, dahil 1 month nyo akong kasama. After naman ng about sa pagbablog, business talks pa rin naman ang pag-uusapan natin eh. Kaya, although tinuturuan ko kayo sa pagko-content, garantisado kung anong problema nyo sa negosyo nyo o kung wala kayong negosyo, sure ball ako dyan. After 1 month natin magkasama araw-araw, may negosyo ka ng maayos. Sigurado ako dyan mga kasosyo. So sobrang bonus na nun. Pagtapos ng program, may monthly check-in pa rin tayo. So sa mga susunod na batch, makikilala nyo rin sila at every month, meron akong isang live o group session nating lahat. I-discuss ko sa inyo yung mga pagbabago about sa content creation. Ano yung mga future na changes o mga pumapalo, every month yun.
At forever batchmate nyo na yung mga kabatch na classmate nyo. Suportahan na tayo niyan. At kung kayo'y umattend ng programang ito at naging magaling kayong editor, ha? Naging editor kayo, sa future, pwede ko kayong kunin bilang official na editor ng Kasosyo at babayaran ko kayo. Kasi pag naintindihan nyo yung KMCC program, alam nyo na kung paano i-edit yung mga video na pangnegosyante. At kung maging magaling kayong editor at umattend nga kayo nito, kayo ang una kong i-hire o babatuhan ng trabaho pag may mga kasosyong gusto magpa-edit. Tatrabahuin natin ang sistema na yan. At may chance kayong kumita. Kaya kung bibili kayo ng programang ito, ng ating KMCC program, eh malaki ang chance na mabawi nyo agad o mabawi nyo rin naman yung ginastos nyo. O bakit kayo magte-take ng program na to ngayon? Bakit? Siyempre, pag na-master yung content creation, forever free na ang inyong mga marketing ng inyong negosyo. Pag nag-aral kayo ng Facebook ads, gagastos kayo ng malaki, mga 25K para matuto. Tapos, ang masama doon, every mag-ads kayo, gagastos kayo ulit. Dito sa programa natin, sa KMCC, gagastos nga kayo sa programa na to. Pero after nun, hindi na kayo gagastos para ma-promote ang inyong mga negosyo. At kayo pa ang may chance ang kumita ng 100K a month habang nagko-content kayo. Kaya win-win talaga mga kasosyo. Walang tatalo sa paggawa ng original content. Bakit ko to tinuturo ngayon? Kasi paulit-ulit ang mga problema ng mga kasosyo, hirap makabenta, hirap sa kompetisyon. Wala makakasolve niya kung hindi original content lang. Kaya eto na yon. Kung nahirapan ko i-figure out ang pagko-content, eto na nga yung programa. Tuturo ko na sa inyo lahat ng natutunan ko for 7 years. At bakit ako qualified? Siyempre naman, napatunayan ko naman na sa inyo yung aking mga channel, aking mga page, at yung mga page ng mga negosyo namin. Kung paano magsimula ng negosyo ng walang puhunan kahit may pera ka na. Kasi nga, meron kang asset na kilala ka sa social media at ang laking advantage nun. Kaya pag nagkaroon ka nun mga kasosyo, hindi ka na mawawala ng customer, maniwala ka sa akin. Kaya pag na-master mo tong KMCC program natin, never ka nang mawawalan ng benta. At pag nag-avail kayo na itong programa natin na to mga kasosyo, all proceeds nito ay iaambag ko personal sa pagbuo ng ating Kasosyo Headquarters Studio dahil malaking elemento ang ating Kasosyo Headquarters Studio para magtibay pa at maging malupit ang mga pag-execute natin ng mga Kasosyo project ng mabilisan. Kaya pag nag-avail kayo na itong program na to mga kasosyo, naturuan ko na kayo, nakaambag pa kayo sa pagpapasabog pa natin lalo ng ating Kasosyong Malupit Group para maayos natin tong bansang to dahil pasira ng pasira eh. Kaya galingan natin, bilisan pa natin lalo mga kasosyo. Payaman at magpasikat pa tayo lalo. Limited slot lang to mga kasosyo per month ha, kaya una-unahan na lang. Ma-avail nyo kagad tong unang batch tong March 2024. Hybrid to, face-to-face. Sa Nova Town ang venue araw-araw. Pwede kayong pumunta kung makakapunta kayo. Pwedeng minsan pupunta, minsan hindi. Kung nasa ibang bansa kayo, pwede pa rin kayo umattend kasi online pa rin to, live pa rin tayo, mag-interact tayo real time. Kung hindi kayo maka-attend sa saktong oras, may replay pa rin naman daily at ma-access nyo yung mga previous na mga replay. Kung minsan makakapunta kayo sa Nova Town, bukas hindi, sa isang araw hindi, makakapunta kayo sa susunod, okay lang, walang problema. Pero kung gusto nyong pumasok araw-araw sa Nova Town, araw-araw tayong magkakasama doon.
So kahit mapa-online o maka face-to-face kayo, pwede kayong umattend. Regardless kung nasa ibang bansa, nasa Pilipinas, nasa Metro Manila, malapit sa akin, malayo, basta gusto mag-avail ng program na to, pwede. Ang positive din dito kasi dollar ang i-earn natin pag nagko-content tayo. So pasok to sa ating prinsipyo na ang pera sa ibang bansa ay papasukin natin sa Pilipinas. Imagine nyo na lang yung positive impact pag meron din kayong viewership tulad ko na naipaglalaban ko yung mga pinaniniwalaan ko at yung aking personal na misyon dahil sa kapangyarihan ng content creation na ituturo ko sa programa na to para magkaroon ka rin nun mga kasosyo. Okay, ang schedule at venue, online to at sa Nova Town. Simula na to sa March 4 sa darating na Lunes up to March 29. Tapos yung batch 2 sa April, next batch na yon. So umabol ka na ngayon sa batch 1 mga kasosyo dahil special to. Ang tentative nating schedule ay 9 a.m. every day up to 3 p.m. Araw-araw yan. Tatrabahuin ko kayo mga kasosyo. Kaya may replay din daily. O una-unahan na lang mga kasosyo kasi hindi ko kayang tanggapin ng sobrang dami. Limited slot lang per batch. At kung mag-avail kayo, message nyo lang ako sa aking official FB page. Dito sa may 340,000 followers na Facebook page, yung mataas na followers. Make sure lang na yung official page ko yung kausap ko, ha, baka kung saan kayo magbayad. At ang buong programa na to mga kasosyo ay lahat ng yan tuturo ko sa inyo, 25,000 lang buong programa. Kung manghinayang kayo sa 25,000, wala tayong problema. Trabahuin nyo rin na maging content creator kayo. Pero kung gusto nyo yung mga technique ko, diskarte ko paano maging malupit na entrepreneur at content creator, ayan, tuturo ko sa inyo lahat-lahat ng alam ko. Para hindi lang ako nag-iisang kasosyong kilala sa social media. Marami na tayo dapat. Kasi ang dami na rin nung iba na tali-taliwas yung mga prinsipyo eh. Magparami at magpalakas din tayo. At kailangan ko ng tulong nyo mga kasosyo na maging influential din kayo dahil marami tayong problemang aayusin dito sa ating bansa. Kaya kung meron kayong extra 25,000 at naiintindihan nyo ang kahalagahan ng paggawa ng original content at kahit sinubukan nyo eh, hindi pa rin gumagana yung paggawa nyo ng online content at nababad trip na kayo, invest nyo na yung 25,000 nyo dito sa programa na to. Dahil garantisado, yung libre ko ngang mga tinuturo sa inyo, eh may saysay at may epekto. Ano pa kaya ito na may bayad? Ang bayad na to mga kasosyo ay iaambag natin sa propagation pa ng ating grupo, especially sa pagtatayo natin o pag-e-execute ng ating kasosyo headquarters. Ayos mga kasosyo? Muli, sa mga gusto mag-avail, mag-message na agad ngayon-ngayon na dahil sobrang dami na nag-message kagabi pa. Unang magbayad, unang pasok sa listahan mga kasosyo ha. Salamat sa tiwala nyo mga kasosyo. Kita-kita tayo sa pagsisimula ng programang ito, KMCC Program. Pag nag-enroll kayo dito, official kayong KMCC student or Kasosyong Malupit Content Creation Program student, KMCC student kayo. Ayos! O yun lang mga kasosyo, trabaho malupit tayo. Excited ako sa bagong programa na to kasi dadami ang mga maimpluwensyang negosyanteng mga kasosyo. I love you mga kasosyo, trabaho malupit tayo. Bilisan natin dahil lalong nasisira ang bansang Pilipinas Kailangan na natin makiambag gamit ang ating yaman at higit sa lahat, ang ating impluwensya na dulot ng paggawa ng mga original content. Salamat sa mga mag-avail ng program na to mga kasosyo. Trabaho malupit, I love you. Gagalingan ko pa lalo sa pagtuturo sa inyo mga kasosyo. Mahalagang trabaho ito. Message na dito sa aking Facebook page kung paano makakabayad. Ciao, bye!